Ah, grabe lamig. Oh, bilis. Tingnan nyo, oh. Talagang nagyayelo, no? Oh my God. Whew. Negative fourteen ngayon mga kainags, ano? Feels like negative twenty. Grabe, di ba? Negative twenty. Patay yung susi ko, nakalimutan ko. Ang bihira. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hindi ko pala kailangan ng susi. <laughs> Isasaksak lang pala natin yung block heater natin sa ano, sa kuryente. Ah, yun. In-start ko na yung truck natin kasi para maano yung makina niya. So ito yun mga kainags, ano. Kailangan na natin isaksak to. Ay, yung ating block heater dito. Tigas, grabe yung tigas nito kasi nga malamig ngayon, eh, oh. Tigas, pati yung cord naninigas. Ah. So ito, wala pang ilaw na hindi pa natin isaksak doon, saksak muna natin. Kasi makakatulong yan para hindi mahirapan yung mga oil, mga ano, calibration. Yan, saksak na. Naluluha ako dahil sa lamig. Ay, may, meron nga pala akong eye mo dyan, yung pinapatak sa mata para sa dryness ng mata. Tingnan, lumuluha, ano? Yan, so ito na. Kaya kung napapansin nyo, may kulay pula na, oh. Ibig sabihin may, may, may kuryente na siya. Saksak lang natin to dito. Meron yan. Yun. Yan. Ah. Ito. Saksak ko lang sandali. Yan. Alright. Okay na. Ah. Nakasaksak na. Pero ting anuhin muna natin to kasi baka may, may matisod. So matagal na itong nandito mga kainags, siguro mag tatatlong taon na yan na hindi ko na tinatanggal. Nilalagay ko na lang dyan. Tsaka ito, nilalagay ko to dito. Baka kasi ano eh, baka makalimutan natin na meron nakasaksak. <laughs> Mawala sa isip natin. Eh, pag alis natin, naku, baka maputol yung block heater natin, ano? Or baka yung buong, buong garahe natin, sumama kung saan man tayo <laughs> pupunta. Ay, di ako makatawa, lamig. Yan, okay na yan, safe na yan. Safe na yan. At least alam natin na mayroon nakasaksak kasi nga ito makikita agad natin pagka ginamit natin yung sasakyan natin. Pero make sure yan, baka may matisod. Okay naman yan. Ayos na. Malamig, grabe yung lamig ngayon, ano? Ah. Yan, oh. Tingnan nyo yung yelo, tingnan nyo. Malamig talaga. Yan, nakasaksak na. Ayos. Ah. Oh. Kita nyo yung usok, no? Ah, okay mga aso. Tara na, tara na. Itong mga aso na to, ano to eh. Ah, makakapal yung mga ano niya, fur, yung mga balahibo. Yan, at least, napa-start natin yung truck natin. Alam natin nga, andar yan. <laughs> Kung gagamitin man natin mamaya. Mamayang pag umalis tayo. Oh, grabe. Ito na nga pala yung palang-palang binili natin, ano. Ito yung malaki maitutulong nito eh.
Pasok ko lang muna sa sa garahe natin. Uy, tabi nga kayo sa harap kayo dyan. Tabi kayo dyan. Ha! Ha! Whew. Pero may, may katapat yan lamig mga kainags, ano? Yan o. Kape. Ah, sarap. Grabe yung grabe yung usok doon. Nakikita niyo yung usok doon. Ayun o. Grabe no. Sobrang kapal pagka yung malamig kasi ang panahon. Tapos may mga umuusok na ganyan. Kitang-kita mo talaga yung usok. Very, ano, very visible talaga. Yan o. Bali, ito yung ano, temperature mga kainags. Papakita ko sa inyo. Yan ang temperature nakikita nyo. Negative fourteen feels like negative nineteen. Yan. Kanina negative twenty yan eh. Yan, oh. Negative nineteen na siya ngayon ano. Eh, medyo bumaba ng isa. Diba? Lamig yan. <laughs> Yan. Uy, kaya lang parang parang flat yung gulong ko ano. Double check nga natin bago tayo umalis. Yan, oh, at least nakikita natin na meron nakasabit dito. Kasi minsan pagka ito hindi nakasabit to dito, nakalapag dyan, hindi natin mapansin minsan, sabay alis tayo, eh tanggal yung <laughs> block heater natin ano. Kaya parang flat yung gulong ko, tingnan muna natin ha. Ayun, parang flat eh oh. Parang flat eh. Tingnan natin dito sa, sa kabila, sa kabila. Parang, ay, mukhang flat no? Ayan oh. Mukhang flat. Yan kasi pagka winter mga kainags, pag malamig ang panahon, ma, ano, parang napa-flat yung mga gulong, mabilis. Unlike pag summer. Pag summer naman, lumulobo yung sasakyan dahil sa init, di ba? Meron silang explanation dyan eh. Hindi ko alam kung ano explanation na yun. Mga molecules, molecules na sinasabi ng mga nakakaalam, ano? Ayan, pwede kayo mag-comment. Kunin ko lang yan ako, inflator. Kaya importante yung gloves talaga mga kainags, ano? <sighs> Walang gloves eh. Kukuha tayong gloves dito. Yan, meron tayong inflator dito. Meron P S I na yan, oh. Ah, tingnan muna natin to. Do, uh, check natin yung P S I niya kung talagang nga bang flat o hindi. Yan, ikabit ko na, no. So thirty point five na ko, dapat thirty-five P S I ito. So dagdagan natin. Yan. Ah. Ito yung parusa pagka yung paalis ka na, yung paalis ka na tapos nakita mo yung mga gulong mo flat. Nako, ubos ang oras. Pero okay lang yan, wala naman tayong pasok ngayon eh. Ah. <laughs> Isang gulong pa lang yan ha. Ah. Yan.
Yan, sakto, sakto. Pwede, pwede. So yun mga kainags, ano, thirty-five. Ah, ayos. Ngayon ito naman, ito namang isa. Lahat yan, lalagyan natin ng hangin. Oh, grabe oh. Ah. Oh, kaya pala babang-baba yung gulong natin dito, no? Ayan, oh. Kasi ano lang siya, yung hangin niya twenty-six point five lang, oh. Dapat thirty, thirty-five. Nako. Ah, thirty. Kaya pala sabi ko parang flat, ano? Yung pala sampung uh, P S I ang wala, ang kulang sa kanya. Yan. Kung sa gulong kulang ng hangin, yung nagsasalita sa harap ng T V nyo, may hangin sa ulo. Yun. <laughs> Ang bihira, no? <laughs> Naipasok ko pa yun, ano? Ang bihira naman. Yan, nalagyan na natin ng hangin yung mga ano, no? O, mas okay na siya ngayon. So, bunutin na natin to. Kailangan natin tanggalin to. Yan, tanggal na. Okay na. Ah, tapos ito, sasabit ko na lang to dito mga kainags, ano? Sabit ko na lang yan dyan. Dito muna tayo dumaan sa ano? Sa Cabela's mga kainags, ano? Yan. Dito muna tayo dadaan. Silip lang ako rito kasi matagal na rin ako hindi nakakapunta rito eh. Meron lang tayong bibilin, meron lang tayong titingnan. Yan, tingin lang tayo kasi <sighs> nahihilig tayo sa mga ano eh, no? Sa mga patingin-tingin lang. Patingin-tingin ng mga firearms, yan. <laughs> Yan, dito ako bumibili ng mga bala. Mga isa sa mga pangarap natin dati noong panahon natin, ano. Dali lang ha. Tawid lang tayo rito. Yan. Laki niyan, ano? Oh. Yun ang panahon natin, ayan, no? Yan. Thank you. Yan, nandito na tayo sa ano mga kainags, ano, sa loob na tayo ng Cabela's at tumitingin lang ako ng mga bala rito. Tingnan natin kung merong mga nakasale na ano, na nine millimeter. Pag meron mga nineteen dollars lang isa, yung fifty rounds, bibilin ko. Kaya lang mukhang walang ano to, thirty dollars. Ay, one forty-seven grain, ayan, no. Kaya pala medyo mahal, fifty bala, nine millimeter. Naghahanap lang ako ng ano, kahit yung ano, yung one fifteen grain lang. Pero nineteen dollars yung fifty rounds. Kaya lang wala rito, walang nakasale ngayon, eh, ano? Puro mahal. Ito, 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 ano to, ilan to? Ito nine millimeter, one hundred rounds, nasa sixty dollars siya. Grabe. Ayan. Pag may mga sales kasi rito, talagang bumibili ako. Kahit na fifty rounds lang, basta twenty dollars, para lang hindi masayang yung punta natin dito. Kaya lang, walang nakasale ngayon, kaya ito, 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 ito. Ay, twenty-nine dollars, thirty dollars, oh. Practice and target.
Yan ah, thirty dollars ang presyo niya, nine millimeter, fifty rounds. Maghanap-hanap muna ako rito, baka may makita tayong mga nakasale. Gaganda ng mga baril dito, mga shotgun. Tingnan yung mga scope mga kainags, ano. Mga presyo niya, no. Grabe. Sarap ng mga shotgun, ano. Sarap bilhin. Yan, no. <laughs> Parang tunay, eh, no. Ilang beses ko na rin naipakita sa mga videos natin, eh, no. Yan, actually mga kainags, ano, uh, tawag nito. Gusto ko sanang mag-collection ng mga, ano, yung mga pistolas. Pistol. Kasi tinanggal na rito sa Canada yung ano, eh, yung mga pistol, nakaban na. Hindi ka na pwedeng bumili ng pistol, hindi ka na rin pwedeng magbenta ng pistol. Diba? Yan, kaya ang ano na lang, ang nabibili na lang natin dito sa Cabela's, ano, yung mga mahahabang baril. Eh, mas gusto ko yung ano, mas gusto ko yung mga maliliit. Mas yun ang gusto kong i-collection, mas yun yung gusto kong i uh, bilhin. Yan. <laughs> Kasi mas ano, mas parang mas nag-i-enjoy ako sa mga pistol kaysa sa mga mahahaba. Pero ang ganda, no? Ang gaganda ng mga hayop dito. <laughs> Yan ang sa harapan ng camera nyo, hayop din yan. <laughs> Ay, hera. Parang tunay, no? Hindi ko alam kung tunay ito. Baka ano lang to, no? Hindi, ano lang siguro to, gawa-gawa lang. Yan yung mga ano rito, mga hayop, no? Mga hinahunting. Ayan, ganda, no? Ito parang tunay itong bear na to, eh. Ito ano to? Ah, ito yung ano, ah, ano ba to? Beaver. Yung nagpuputol ng ano, nagpuputol ng mga puno. Yan yun, no? O, tapos yun yung mga, yung ram, no? Yung mga umakyat sa mga bundok ng mga bato-bato, no? Ah, naalala ko nung bata ako, eh. Alam niyo yung rakatakatakatak yung sa simbahan, yung mga nabibiling baril-baril sa simbahan na tapos yung merong ano rito, yung ipapaikutin mo, tutunog siya ng rakatakatakatak, ganun. Diba? Naalala ko nung bata ako. Yun yung binibili sa akin ng nanay ko, tatay ko dati. Eto, laki nito, mga moose. Ah, usa, usa. Ah, hindi, moose to, moose. Ah, hindi, yun pala yung moose. Yun, oh. Yun yung moose. Ito, usa. Naku, laking usa, no? Sarap niya, no? Mm, mga pabo. Turkey. Tara, uwi na tayo. Saan ba daan dito? Ito pala. Dito tayo. Yan. Out. Exit. Laking moose nito. Grabe. <laughs> Higante, eh, no? Ayan, so wala. Wala tayong nabili ni isa. Buti naman. <laughs> Nakasave tayo. Ini-expect ko kasi meron, meron tayong mabibili kahit isang ano lang, ano, uh, fifty rounds na nine millimeter, yung pinakamura nila, one fifteen grain. Yan, kasi nag-iipon din tayo ng mga bala, mga kainags, ano. Kaya nabanggit ko kanina, tinanggal na yung mga nine, mga ano rito, mga pistol, mga Restricted uh, firearms. Kasi nga dahil uh, pinagbawal na ng ating Prime Minister si Trudeau. Yung Prime Minister kasi natin dito sa Canada, doon sa mga hindi nakakaalam, si Trudeau mga kainags, ano, marami siyang mga binago rito kasi dahil nga sa mga crimes na mga nangyayari sa, sa U S at dito rin sa Canada, no? Ah, kasi madalas gamitin dito yung mga concealed gun, mga concealed uh, pistols. So naitatago nila yon, nagagamit nila sa mga crimes. Hindi katulad yung mga non-restricted, yung mga mahahabang baril, mahirap itago yun, madaling makita. Kaya medyo naaawat agad ang mga pulis kung sakaling magdala ka man ng mga mahabang firearms at meron kang gustong hindi magandang gawin. So yun, kaya ilang taon na, no? Ilang taon na nilang binan dito sa Canada yung mga pistols. Which is yung pa naman ang mga gusto kong bilhin nung time na yun. <laughs> Dito sa Alberta, Canada mga kainags, no? Hindi nanalo si Trudeau dito nung mga nakaraang eleksyon. Hindi siya nanalo dito sa Alberta. Tapos uh, isa rin sa mga na, na ano ni Trudeau, ng Prime Minister natin, yung carbon tax. Alam niyo ba yung carbon tax? Naku, eh, panibagong gastos yun sa mga mamamayan ng Canada. Tax, eh, malaki-laki rin yun, tax, no? Marami yun. Tapos ayun, yung, yung marijuana, na-legalize na rin dito yung marijuana sa Canada, no? Uh, under Trudeau administration din yun. Pero wala naman ako against sa mga marijuana, mga kainags, ano? Ano naman yan eh, uh, health naman yan, para sa health ng mga iba yan. Pero syempre, dun sa mga sumusobra, hindi maganda. Tapos so nga pala mga kainags, ano, dun pala sa mga hindi rin nakakalam, yung mga bago pala sa channel natin. Nahilig din ako dati sa, ano, sa airsoft. Sobrang hilig ko dyan dati nung hindi pa ako <laughs> nagkakaroon ng ano, no, nung lisensya sa pagbili ng ano, mga firearms na tunay. Nahilig ako dyan sa airsoft. Sobrang sarap sa pakiramdam talaga yung parang anak tunay na nakikipaglaban. Kasi nag naglalaro kami niyan sa ano eh, sa isolated area, sa mga mga farm. Yan, naku, dami namin dyan, no. Yung tunog pa lang ng mga para yung di ba, naglalaro na kayo, marami kayo. Yung mga tunog ng baril, parang parang ka talaga nasa ano eh, nasa warfield. Nasa war, ano ka talaga, grabe, nakakatawa. May, na, maramdaman mo yung tense eh. Yung tense, yung takot, yung nervyos. <laughs> Pero exciting, no? Napakasarap, nakakatanggal ang stress. Nakakapagod, pero ang sarap. Kaya lang, ang problema ngayon, nawala na yung mga kasama kong player, napauwi na sa Pilipinas, ano, hindi nakapag-apply ng permanent residence. Yung iba naman, may family na, may kanya-kanya na, oh, may time, ganun talaga eh, no? Kasi pagka temporary foreign contract worker ka pa lang, syempre yung oras mo rito sa Canada, limitado pa lang eh. Especially pagka naka-close permit ka lang eh, no? Pag day off ka, day off ka talaga, unless kung tatawagin kang pag overtime. Yan, ganun. Kaya isa sa mga libangan namin yung ganun. Nakakatuwa lang. Pero actually, sa totoo lang, gusto ko rin talaga maglaro hanggang ngayon. Kaya lang wala akong ano eh, masalihan ano, na laro ng airsoft.
Pero baka may mga kapitbahay ako dyan, uh, dito lang sa Edmonton, Northwest Edmonton. Baka naglalaro kayo ng airsoft, pwede nyo ako invite. Ha. Gusto gusto ko yun. Pero actually, pumupunta ako sa Capital Airsoft, indoor naman. Gusto ko rin yun indoor. Kasi maliit lang yun eh. Talagang action ka agad, no? Kasi malapit lang eh. Sugod ka lang ng sugod, tak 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 tak, gano'n. Uh, which is mas gusto ko yung indoor actually, ano. Mabilis yung laban, mabilis, madalian lang kasi ano lang, mga plywood plywood lang yung pagitan nyo eh. Birahan ka agad eh, no? Dito muna tayo. Yan, medyo ngongo yung boses ko kanina mga kainags, no? Kasi gumagamit tayo ng micro, microphone. Yan. Yung microphone natin mura lang eh. Mga thirty dollars lang yata no, nabili ko sa ano, sa Amazon. <laughs> Kaya hindi yung quality ng boses natin, hindi ganoon ka ano, original. Ngongo. Balak ko nga rin sana bumili ng ano, yung C G, C D J I ba yun? Na mic, microphone para uh, talagang transparent yung boses natin, ano. Yung golden voice ko. Maayos. Yan. Ah, so ito ngayon, dito tayo ngayon. Yan, dito na tayo sa loob. Lawak nitong Canadian Tire na to. Malilibang ka talaga dito kahit pasyal-pasyal ka lang eh. Tingin-tingin muna tayo dito. Tingin tayo na mamaya bibili natin sale. Saan ba rito? Lawak. Ah, dito muna tayo sa mga ano, mga bangka, mga ganyan. Meron ako nakitang gloves dito mga kainags, ano. Parang yung nakita rin natin sa ano, sa sa Marks, no. Gantong-ganto rin yun eh. Pero dito magkano to? thirty-four dollars. Ah, parang hindi rin nagkakalayo yung presyo, no. Parang gusto ko nang bumili rito para hindi na hindi para hindi na ako pumunta sa ano sa sa Marks. Ito siya mga kainags, ano, one hundred percent leather. Yan. Kunin ko to. Noong contract worker ako, ganito lang lagi ginagawa ko mga kainags, ano. Patambay-tambay sa mga ano, sa Canadian Tire, Home Depot. Patingin-tingin lang yun para lang maubos ang oras ko. Nung temporary foreign contract worker ako. Pag walang pasok. Yan. Kasi yung patingin-tingin lang dito mga kainags, nakakalibang na to eh. Pahawak-hawak yung pahimas-himas. Masaya na ako niyan. Sulit na araw ko niyan. <laughs> Tapos pag nagutom, punta sa Tim Hortons, inom ng ano, higop ng mainit na soup. Ito na mga kainags, ano. Nakuha na natin. Labas na tayo. Ay, si Haring Araw, oh. Nakatago. Oh. Saan ba tayo nagpark? Ah, doon pala tayo nagpark. Grabe. Grabe yung usok sa bibig ko, no? Oh. <laughs> Malamig talaga. Yeah, so, <laughs> kaya napabili tayo ng ano, ng gloves. Yan, oh. Suot na natin, ano? Oh, di ba? Pwede natin magamit dito kasi minsan mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, pag sobrang lamig talaga ng panahon at hindi natin nagamit yung sasakyan natin ng ilang oras, itong steering wheel na to, malamig din yan. Sobrang lamig din tsaka madulas. Kaya ito kailangan natin to, yan, eh. Gloves. Pero tumitingin na rin ako sa Amazon nung ano rito, yung ano, yung lalagay natin uh, steering wheel cover. Order tayo kasi walang cover to, eh. Madulas.